Hello mga kamamshi, good morning mga ka yummm. So this early morning, gugising tayo ng maaga, tayong mga nanay. Kailangan babangon tayo ng maaga para gumawa tayo ng mga babaunin ng ating mga mag-aaral. So kailangan pa rin natin silang paghandaan o pag-prepare ng kanilang lunchbox. So today morning, this early morning, ang gagawin ko ay chopsuey. So simpleng chopsuey lang, hindi ko na pina-special pero yum and healthy naman siya. So dito sa ating kawali, meron na tayong bawang, sibuyas at manok. Nagisa ko na yan with patis. So nalagyan ko na yan ng patis, sinizir ko na lang siya sa mantika. And then ilalagay ko na rin dito yung ating celery, yung ating chopped celery, yung kanyang stalk. Wala yung leaves dyan. Ihalo-halo lang natin yung ating mga nilagay sa ating kawali. Gisa-gisa lang natin hanggang maluto yung ating manok, yung chicken breast ang gamit ko dyan. So pag wala na yung pagka-pinkish yung ating chicken breast na ginigisa natin, pwede na tayong maglagay ng ating next steps. So iyan nga ay yung gagawin ko ngayong umaga para may mabaon yung ating si kuya, si ate. Si Bunso ay umaalis ng before lunch or after lunch, kaya dito na siya kumakain. Lalagyan ko na dito pala ng tubig. Ayan. So, nilagyan ko ng tubig at para kumulo or palambutin yung ating manok. So, takpan lang natin yung ating ginisang manok. Ang ginagawa ko pala mga kamamshi or mga ka yummm, sa gabi pa lang magpe-prepare na pag matagal yung niluluto sa umaga, like mag-chop ng gulay. Yan, babalatin na, i-chop, ayan, yung ating carrots, yung ating repolyo at sayote. So kagabi na-slice ko na yan, hugasan na lang natin ulit. At yung ating cauliflower. So yung ating repolyo, in-slice ko lang sa apat at tinanggal ko na yung gitna niya, yung core. And then i-wash lang natin yan. And then slice pa natin yung ating repolyo. So yan, hindi ko na iniwa agad kagabi kasi madali lang naman. Habang pinapalambot natin yung ating manok, magagawa pa natin mag-chop or mag-slice. So samantala, yung ating manok nakasalang, meron na pala akong sinaing. So nakasalang na rin yung ating kanin. And then dito, hugasan natin yung ating gulay, yung carrots at sayote. So hugasan lang natin sa ating butas-butas or strainer, no? Yung ating strainer. Meron ako dito yung ating maliit na strainer para mahugas. So hawak-hawak ko dito yung ating cellphone na pang video para lang maipakita ko. Kaya medyo magulo yung aking pagbibideo.
So, ayan, chinek ko na yung ating manok, kumukulo na. So, malambot na yan. So, yung sunod na lang natin ilagay, syempre, yung ating mga gulay, like yung carrots at yung ating sayote. Ilalagay na natin dito pagka-drain dun sa ating, ayan, yung ating strainer. So, ayan, nilagay ko na. Tapos, syempre, ilang minuto lang, lalambot na yung ating gulay. Takpan muna natin yan para lumambot yung ating carrots at sayote para magsama-sama yung kanyang flavor. So, habang naliligo si kuya, ako ay nagluluto. Hugasan naman natin yung ating cauliflower. So, natanggal-tanggal ko na yan sa kanyang pagka-stalk. Natanggal ko na yung kanyang core. And then, pinaghiwa-hiwalay ko na. So, tamang sukat lang na bite size. Ayan, kumukulo na yung ating gulay at manok. Lagay na natin yung ating cauliflower sa ating ginigisang gulay. So, ayan. Next naman natin, syempre, ay yung ating repolyo. So, dito, takpan lang natin yan. Huwag masyadong mahalo. Baka kasi sobrang lambot yung ating gulay, hindi na masarap. So, mas masustansya pa rin at masarap yung half-cook na luto sa gulay. So, slice na natin yung ating repolyo. So, ayan na yung pagkaka-slice and then i-wash na lang natin sa ating butas-butas ulit. And then, i-drain. So, ilagay na natin sa ating gulay. So, last step na lang yan. And then, same procedure, syempre, i-cover lang natin para lumambot yung ating gulay. And then, habang nakatakip yon, hihintay natin lumambot yung gulay. Gawa tayo ng slurry, yung ating cornstarch, para may pagka-konting lapot yung ating chopsuey. So, mix lang natin sa konting tubig yung ating cornstarch, 1 tablespoon, pwede na yan. Pagka-mix natin, and then, yan yung ating pampalapot. So, mostly ako, hindi ako masyadong gumagamit ng cornstarch, pero sila kasi gusto nila yung may makalapot yung kanilang sabaw, yung sauce. Ako kasi sanay din ako na basta't gulay at manok lang, okay na, masarap naman siya, basta't ginisa. So, ayan, ilalagay na rin natin dito yung ating ginawang slurry, pero ihalo muna natin kung lumambot na yung mga gulay, lalo na yung ating repolyo na huling nilagay sa ating malaking kawali. So, ayan, nakita ko, okay naman niya yung ating mga gulay. Lagay na natin nga yung ating slurry. So, nilagay ko na rin dito yung ating Pampalasa, yung ginisa mix at asin. Yan, naglagay ako dyan ng asin at ginisa mix para magkalasa yung ating or maging masarap na malinamnam. Siyempre, hindi mawawala ang salt and pepper to taste. So, yan ang sekreto ng mga mami pag nagluluto. So, halo lang natin. Hindi ko pa pala nilagay dito yung cornstarch. So, tinimplahan ko muna bago ilalagay ang cornstarch, mga mamshi. Sorry ah. So, nagbo-voice record na lang ako kasi yung pag hindi ko mabibidyoan ng actual at magsasalita at the same time, malilate yung anak ko. So, wala nang time. So, video-video na lang ako at saka doon na lang ako, <laughs> doon ko na lang ayusin yung aking pag-audio. Minsan nga, music-music na lang or mali-mali pa yung aking mga, ano, hindi talaga, ano. Pero, natatry ko naman para ma-share naman sa inyo yung mga nagagawa ng isang mami kahit simple lang tayo sa bahay. Simpleng gawain ng isang mami, pero meron tayong time sa ating mga anak. So, ayan yung chop na celery, yung dahon. Binukod ko. Inuna ko nilagay kanina yung ating celery, yung stalk. So, ayan. Na-mix na lahat yung ating ingredients. Medyo half cook na. Ilalagay na natin yung ating cornstarch, yung ating slurry, yung ating mixture. So, ayan. And then, halo lang natin yan at luto na po yung ating chicken chopsuey or ang ating sinimplihang chicken chopsuey for lunchbox. Yum! Sarap niyan! Siyempre, pwede na rin namin kainin ng 10 o'clock to 12 brunch. Magkakanin na kami nasa bahay. Meron na kaming mauulam din. So, ayan. Paglagay na natin sila sa lunchbox nila. Kahit anong lunchbox na meron kayo. At sa kabila ay kanin. So, minsan, naglalagay din ako sa kabila ng pinirito. Nagpiprito tayo ng isda or nagpiprito tayo ng pwede tayong pork chop or ng manok. So, dito, napirito ko yung manok. Hindi ko na ipakita. At nilagay ko sa isang lagayan. So, nalagay ko dyan yung kanin dahil huli kong ginawa yung pagpiprito. Habang nag-aalmusal siya, naihabol ko pa. Ayan, so nalagay ko na dito yung kanin and then pasingawin lang natin ng konti yung usok at pwede na natin takpan yung ating lunchbox para kay kuya. So, yan na yung ating baon for today. Sana nagustuhan nyo yung aking munting na-share this morning, yung aking ginawa. Yum! Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to our channel. Until next time!